Mabuhay! Kumusta kayong lahat? Ngayong araw na ito ay tatalakayin ko ang katangian ng Tagasaling Wika. Bago tayo magsimula ay humingi tayo ng gabay sa Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, salamat sa araw na ito. Salamat po sa buhay. Salamat po sa biyaya, sa karunungan at kaalamang binibigay mo. Panginoon, dalangin ko ang iyong gabay sa pagtalakay ng araling ito, mga katangian ng Tagasaling Wika. Itimo mo po sa isipan na nakikinig at nagbabasa ang bawat salitang makabuluhan na magagamit niya sa hinaharap. Maraming salamat po. Ito ang aking panalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Ang wika ang pinakamahalagang kasangkapan ng tao sa pakikipagkomunikasyon. Ang wika ay makapangyarihan kaya't nararapat itong gamitin ng tama. May mga tao na tinatawag na monolingual, bilingual, at multilingual. Ang bansang Pilipinas ay maituturing na multilingualismo sapagkat ang ating bansa ay napakaraming wikain. Ang ating pamban-, uh, itinuturing na pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal ay itinuturing na polyglot dahil meron siyang kakayahan na gumamit ng mahigit dalawampung lengguwahe. Napakahusay. Sa larangan ng pagsasalin, maaari daw itong hatiin sa tatlong uri ayon kay Jacobson. Una, intralingual translation na tumutukoy sa isang pagbabago lamang ng mga salita sa loob ng magkaparehong wika. Ang ganitong proseso ay maaaring mag-interpret ng mga verbal sign sa pamamagitan ng paggamit ng ibang sign sa loob ng magkakaparehong wika. Pangalawa dyan ay ang in-, uh, interlingual translation. Tinatawag rin itong translation proper. Ito ay may layuning mag-interpret ng mga verbal sign sa pamamagitan ng verbal sign ng ibang wika. Subalit, ang focus nito ay hindi lamang paghahanap ng katugmang simbolo tulad ng salita sa salita, kundi maghanap ng katugmang simbolo sa tumpak na pagkakahanay. Ibig sabihin, yung tama, yung, uh, masarap pakinggan at angkop. Okay? Pangatlo naman ay ang in, uh, intersemiotic transmutation. Pagsasalin ito ng isang mensahe mula sa isang masistematikong simbolo patungo, patungo sa ibang, sa ibang wika. Halimbawa, ang isang berbal na mensahe ay maaaring mai-transmute sa pamamagitan lamang ng pagwawagayway ng kanilang bandila sa tumpak na pamamaraan gaya sa pagbibigay ng mensahe ng Navy.
Okay? Bigyan natin ng kahulugan ang pagsasalin. Ang pagsasaling wika ay paglalahad ng ibang wika ng katumbas na kahulugan sa isang wika. Ito ay isang paraan ng pagpapalit ng diwang inihayag sa isang wika ng katapat na diwa sa ibang wika. Ang pagsasaling wika ay palitan ng kahulugan sa ibang wika at paglalahad naman ito sa ibang pananalita. Ayon yan sa Webster New World Dictionary of the American Language. Ang pagsasaling wika ay pagbibigay ng diwa o kahulugan sa ibang wika. Ayon naman yan sa New Standard Dictionary. Siyempre pa, kinuha ko din ang pagpapakahulugan ni Ginoong Alfonso Santiago noong nineteen seventy-six. Kasi nga, ang pagtalakay ko dito sa mga katangian ng tagasalin ay hango sa kanyang aklat. Okay? Ayon sa kanya, ang pagsasaling wika ay isang sining ng pagpapahayag ng isang orihinal na akda nang hindi nababago ang diwa at kaisipang ipinapahayag nito tungo sa ibang wika. Okay? Dumako na tayo ngayon sa mga katangiang dapat taglayin ng isang tagasaling wika. Dito sa usaping ito, halos nagkakaisa ang paniniwala ni Theodore Savory noong nineteen fifty-nine at ni Eugene Nida noong nineteen sixty-nine tungkol sa mga katangiang dapat taglayin ng isang tagasaling wika. Sapagkat ayon sa kanila ay dapat na mag-angkin daw ang sino mang magsasalin ng mga sumusunod. Una, sapat na kaalaman sa dalawang wikang kasangkot sa pagsasalin. Ang ibig sabihin nito na ang sino mang magsasalin ay kinakailangang meron siyang alam na dalawang wika. Ibig sabihin, alam niya itong gamitin at alam niya itong palawakin. Diba? Mula dun sa sarili niyang wika, orihinal na wika niya, patungo doon sa wika na plano niyang pagsalinan. So, sa una, sapat na kaalaman sa dalawang wika. Pangalawa ay ang sapat na kaalaman sa gramatika ng dalawang wikang kasangkot sa pagsasalin. Pag sinabi natin gramatika, ito ay tumutukoy sa kaayusan, di ba? Istruktura. So, kinakailangan na maging, uh, na maging maalam siya. Maging alam niya kung paano gamitin. Alam niya ang pasikot-sikot, ang forma, ang ayos. Okay? So, ang pangalawa ay sapat na kaalaman sa paggamit ng gramatika ng dalawang wikang kasangkot. Dapat, karagdagan dyan, dapat palagi siyang may hawak na diksyonaryo. Diba? Yung diksyonaryo na talagang gamitin para nakikita niya uh, na ang pagkakaiba.
Maging tama ang kanyang pagsasalin. Okay? Uulitin ko, ang pangalawa ay ang sapat na kaalaman sa gramatika o istruktura. Pangatlo ay ang sapat na kakayahan sa pampanitikang paraan ng pagpapahayag. Pampanitikan, pag binabanggit ang pampanitikan, tumutukoy yan sa antas ng wika. Diba? Meron tayong um, uh, limang antas ng wika. Uh, limang antas, ang pampanitikan, pambansa, um, lalawiganin, kolokyal, at balbal. Pero pangkalahatan ay formal at di formal. Pag sinabi nating pampanitikan, yan yung pinakamataas na antas. Kadalasan ginagamit talaga yan ng mga dalubhasa at ng mga manunulat. Kung ang, kung ang isasalin mo halimbawa ay kwento, kailangan mong gumamit ng o, o tula, halimbawa ay kailangan mong gumamit ng mga tayutay. So kahit sabihin natin na gagamit tayo ng mabubulaklak na mga salita, kinakailangan pa rin na alam natin yung mga matataas o yung mga angkop na salita. Diba? Hindi lamang siya mabubulaklak, dapat ay uh, tama, diba? Meron kang alam, katulad ng mga idiomatikong pamamahayag. Sa idiomatikong pamamahayag ay meron siyang uh, uh, natatago pang kahulugan. Kumbaga may, may, may meron siyang pangalawa pang kahulugan. Kaya kailangan alam mo siyang gamitin. May alam ka, meron kang pag-aaral, meron kang sapat na kaalaman at kakayahan sa pamamahayag pampanitikan. Pang-apat, sapat na kaalaman sa paksang isasalin. So, kailangan daw sa isang tagasalin ay meron siyang alam sa paksa o hindi lamang matatawag na alam niya, kundi ang paksang kanyang isasalin ay kinakailangang inaral niya ng paulit-ulit. Alam na alam niya kung ano ang nilalaman. Okay? So sa pagpapalawak ng kaalaman, hindi lamang siya nakatuon sa iisang paksa. Ibig sabihin, maghahanap pa siya ng mga kaugnay na paksa para mas mapalalim niya pa ang kanyang kaalaman. Okay? At ang panglima at ang huli sa lahat ay sapat na kaalaman sa kultura ng dalawang bansang kaugnay sa pagsasalin. Alam naman natin na ang bawat bansa ay merong kanya-kanyang kultura at tradisyon. Meron silang kanya-kanyang paniniwala.
At kailangan sa pagsasalin, dapat hindi mo matatapakan ang kultura na nangingibabaw sa bansang yon. Minsan, may mga salitang mababaw sa atin, pero sa ibang lugar ay iba ang pagpapakahulugan nun, na kapag binanggit mo yon ay masasaling ang kanilang uh, damdamin o pwedeng maapakan. So, kailangan meron tayong sapat. So, siguro, ang pinakamabisang uh, masasabi ko dyan sa panglima na sapat na kaalaman sa kultura, kailangan uh, kung sakaling plano mo na magsalin o isa kang tagasalin, kinakailangan mo sigurong uh, puntahan yung lugar na na plano mong pagsalinan at aralin mo. O kung hindi naman at wala kang sapat na pera, kinakailangan na uh, maglaan ka ng mas maraming panahon para alamin kung ano ba ang mga kultura at tradisyon sa bansang yon. Okay? Sa susunod nating uh, talakayan o sa susunod na video na ibibigay ko sa inyo, ay dadako naman tayo sa mga pamantayan ng pagsasalin. So magkita-kita tayong muli. Paalam!